Time check, 5:15 in the morning mga master. So fishing pala tayo ngayon. Schedule natin ng fishing. Yan, papunta na tayo sa ating mga kasama. Bibili muna tayo ng ice mga master. The ice, limang piraso lang po. Ayan, good morning mga master. Paalis na lang kami dito sa Pantalan. Ayan. Time check, 6:30 in the morning. Ayan. Kasama namin, Master Pau Pau, Master Eric, Master Gerald, tsaka yung dalawa niyang kasama. Ayan mga master, good morning. Dito na tayo sa ating spot. Wala nang intro-intro, diretso. On spot mga master. Peace on tayo. Ayan. Ayan mga master, one spot snapper. Pangalawang huli natin. Shout out dyan kay Pau Pau, yan. Harvest na rin si Master Pau Pau, oh. Shout out dyan kay Master Kimbunto yan. Ayan. Ito pala to nila eh. Ayan. Agoy, nakabitaw. Hagis tayo ulit, baka mayroon pa dyan na kasama niya. Uy! Sanggala, laki. Laki ng ano ah. Ha? Hindi. Laki sana ng ano, balo. Ay, makatesting sana ng balo.
Ayan mga master. Ito yung snapper. One spot snapper. Ayan. Good size. Ayan mga master. One spot oh. Spanish flag snapper. Pangatlo nating huli. Sinabit pa. Peace on tayo, peace on. Alis ka dyan. Sinabit. Ano kayong isda to? Lapo siguro to ay. Lapit na to, sinabit pa. Yun. Ay, lapo. Ayan mga master, lapo. Ha. Ayan, good size na lapo. So lang, tinamaan tayo ng tuyom, daming tuyom. Daan natin. Yan, shout out dyan kay Master Turagsoy. Oh. Yan. Grouper mga master, good size siya. Pangiskabitsin natin, safety. Ang apat natin na huli. Sinabit pa talaga. Ayan mga master, red grouper. Keep na natin to. Keep size na. Pang-iskabitsi. Ano tinakuha ng video? Red grouper again. <laughs> Sinabit pa niya. Ayan, shout out yan kay Master Ayan Caguioa. Ayan. Kunin muna natin ang ating sibot na naiwan.
Yan mga master, update tayo sa ating huli sa unang spot.
Talaga. Uy, grabe.
Uy, uy. <laughs> Oh, one spot snapper, mamaw.
Yan, Reds.
Good size na.
<laughs> Prito na.
Pwede na ito. Ang prito na ito. Yan, isa.
Prito na agad siguro. Ito, gamitin lahat.
Pangalawa, ang grouper.
Saan yung kutsilyo, Ras?
Pangiskabit si bukas.
Diyan sa ilalim. Siyong, yung dulo.
Yan. Red grouper.
Okay na. Mugo?
Ayan, malaki-laki na red grouper. Yun. Ang iskabitsi natin to mga master bukas. Yun. Shout out dyan kay Master Jeffrey Malapas. <clears throat> Ayan. Spanish flag.
Hindi ka man lang magsama.
Kaya nga, shout out doon sa mga nag-cancel sa aming fishing ngayon. <laughs> Ayan. Snapper. Siyempre pa, yung pinakasuki natin, tiki. Ayan. Tiki mo dong, pakilaw natin dong. Ayan. Anim huli natin. Dali tayo ng anim huli. So lilipat kami doon mga master. Sa spot namin. Ayun mga master. Sa pangalawang spot na tayo. Medyo malalim. Yan. Ito yung pangalawang spot natin. Subukan natin dito kung may dadali tayo dun. Ayan. Sama namin. Mga kasama ko, Master Eric Biera, Master Pau Pau. Yan. Cast tayo, cast. Yan, first cuts natin mga master. Jumbo. Jumbo na grouper. Ayan. Kanang makabitaw. Keep na natin. Iskabitsin natin to bukas. Okay. Kadali din tayo. Woo!
Thank you. Jumbo na grouper. Yan, isipin natin.
Yo. What's up? Sir Jorax. Naglalangoy sa kasalukuyan. <laughs> Sabit ang lure niya. Yan ang kasama namin. Oop. Woo.
Putol pa talaga.
<laughs> Na. Nag ano na siya, gear. <laughs>
Oh, dalawa. Oh, ayos ah. <laughs> Ayan mga master, dalawa. Walit ay isa nakabitaw na. First time ko nakahuli ng ganito ah, dalawa. <laughs> Double hook sila oh. Ayos. Ayan sila, eh, good size. Keep na natin. Tagal-tagal ko na nag-fishing, ngayon ako nakadouble hook ah. Agawan sila sa lure. Bye guys. Ito ah. Ay. Whew. Tabangkers. Pagkalaki-laki. Ayan guys, higanting tabangka. Dala natin to. Lang sana mag ano dito. Ay, suki na naman. Grabing bigat. Whew. Ah, yun good. Kalaki. Microphone guys. Laki ng bunganga.
Ah. Mamaw na GT guys. Ito talaga literal na giant. Yan. Tingnan natin to. Kala ko ano lang yung nag-strike. Lagi sa'yo ulit. Medyo maganda-ganda naman. Ayun guys. Kanuping tayo guys. Paramdam na sila. Oh no. Ayan, shout out dyan kay Master Jerry Bungay. Ayan mga master, kanuping naman tayo. Good size na. Ayan. So, oy, bangkilan. Ayan mga master, bangkilan. Kabitaw na. Ah, okay. Tingnan lang. Sabi mga master. Ah. Oh, honeycomb grouper. Ayan mga master. Ah. It's on. Good size na honeycomb grouper. Okay. Oh. Ah. Ayan, good size honeycomb grouper. Shout out dyan sa Mindanao Anglers.
Ayan mga master, tapos na yung fishing namin. Uwi na kami. Ayan mga huli ng aking mga kasama. Ayan, ang dami oh. Tapos ito naman yung sa akin. Oh. Dami. Yung mga maliliit. Oh yeah. Ayan lang. Isang ayan, ating huli. Update sa ating huli sa ginawa nating fishing sa araw na ito, January 25, 2025. Yan. Naka almost 5 kilos po tayo mga master. Yan, marami tayong lapo, one spot snapper, Spanish flag, mga silay. Ayan. Bangkilan. Ito marami po tayong lapo. So, shout out na lang sa ating mga kasamahan sa Roxas Anglers. Medyo marami-rami yung huli natin ngayon. At shout out kay Master Jerry Bungay, Master Barbacan, Master Ayin Caguioa, Master Jeffrey Manlapaz, Master Angelo Paigal, Master Janice Livio. Ayan mga kasamahan natin, Master Gerald Arquisa. Ayan, Master Eric Babiera, Master Pau Pau. Yan, sa Roxas ng Roxas Anglers. Shout out sa inyo.